So nakikita natin dito, no, sa Davao itong uh, Limao Samal Island. Ito yung uh, landing site ng uh, tulay. At dyan sa itaas ng uh, Limao, yan, uh, uh, may gagawin dyan uh, roundabout o rotunda dyan. Tapos yung uh, itong bridge, uh, mahigit uh, twenty-three billion twenty-three billion across the sea from uh, Davao to Samal Island. At ito yung uh, batching plant na dito sa Samal Island uh, ng uh, China Roads Bridge and Corporation. Ito yon. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. Puntahan natin ngayon ang Davao Beach Club, yung ginagawang bridge connectors from Davao to Samal Island. Pero bago ang lahat, tingnan natin dito banda yung exit point ng uh, tulay dito sa Davao City. Mula dyan sa taas na yan, kasi yung, kasa, yung tulay kasi parang Y. Galing dyan, lalabas dito. Dito. Dito banda lalabas. Yung exit point ng uh, tulay mula sa Samal Island. Itong uh, proyekto ng China Road Bridge Incorporation. So dito yung i-exit yung isa. Tingnan nyo na tong, tingnan natin yung isa pang uh, exit ng tulay. Yung isang exit point ng uh, tulay, ito yon. From dito, iikot siya paliko papuntang uh, Sasa. So dito, uh, ito yung sequence. Dadaan yung tulay sa taas, paliko dito papuntang uh, Sasa. Tapos andito banda, uh, magkakaroon ng widening dito. Tingnan nyo, andito uh, tinanggal yung uh, one hundred ninety-nine trees mahogany dito sa is, uh, harap ng uh, insular.
Ito, mga punong kahoy ng uh, mahogany tinanggal. Kasi ito uh, magkakaroon ng widening. Kasi ito matatamaan ito sa paglabas ng tulay mula sa Davao Beach Club, mula sa Samal Island. Dito lalabas patungo ng uh, Sasa. Yung isa naman doon patungo ng uh, J P Laurel Bajada. So tingnan natin sa loob. So dito yung kanilang bodega, tapos ito, itong establishment dito, ito uh, wala na ito, pati yung building diyan. Abandonado na itong area dito, pati itong building, kasi matamaan ito sa tulay. Ito yung area dito, no, sa Davao Beach Club. Ito yung may mga uh, materialis para sa crane. So ito yung uh, Davao Beach Club, no, ito. Dito yung uh, dadaan yung uh, tulay mula sa Samal Island. So ito yung Craneway, no, dito sa may uh, Davao area. So halos uh, nasa gitna na sila ng dagat itong Craneway dito sa Davao area. At ito yung uh, barge, yung parang pamukpok ng uh, ito yung magbabaon ng uh, uh, poste. Itong uh, crane na may barge, barge na crane. At ito yung uh, sa kabila naman sa Samal Island, nasa gitna na rin sila ng uh, dagat.
So nakikita natin itong uh, craneway na ginawa nila kabila-kabilaan dito sa Davao area at sa Samal Island. Halos ang kanilang craneway ginawa, halos nasa gitna lang sila ng dagat. Tapos uh, nag-iwan sila ng espasyo para yung barko makadaan sa gitna papunta sa pantalan diyan sa may Sasa. Ah, hindi ako nagdala ng drone kasi ah, hindi lumilipad yung drone ko dito sa area na ito kasi no fly zone yung drone ko dito. Mahihirapan akong ah, paliparin yung drone. Kasi yung drone ko is ah, D J I Mini two S E. So mahirap talagang maglipad yung drone ko dito. Yung uh, drone na iba, yung makakalipad, yung tulad ng uh, D J I Mini three. Yun ang makakalipad dito sa area na ito, sa Davao, pati sa Samal. So yung aking drone hindi makakalipad. So sensitive siya ang aking drone. So ang, ang ginagawa lang natin is uh, mano-mano lang natin uh, kuha ng video, tap, uh, C P at saka Insta three sixty na lang yung ginagamit natin para makahatid tayo ng informasyon kung ano na nangyayari dito sa Samal Island Bridge Connectors from Davao to Samal Island. So ito yung beside, no, sa Davao area, itong yung crane, ah, nasa gitna na talaga ng dagat itong uh, craneway. Pati doon sa Samal Island, ah, nasa gitna na rin sila. At uh, talagang nag-iwat talaga sila ng espasyo para yung barko makadaan sa gitna ng dagat patungo sa San, uh, sa, sa wharf, uh, yung pantalan diyan. So ito yung uh, kabuuan ng uh, proyekto dito, no. So craneway ang kanilang ginawa dito. Tapos ito yung uh, barge na na may dalang pamukpok pang baon ng uh, poste para sa gagawing bridge dito to connector, so Davao Island, Davao to Samal Island.
So nakikita natin dito, no, sa Davao itong uh, Limao Samal Island. Ito yung uh, landing site ng uh, tulay. At dyan sa itaas ng uh, Limao, yan, uh, uh, may gagawin dyan uh, roundabout o rotunda dyan. Tapos yung uh, itong bridge, uh, mahigit uh, twenty-three billion twenty-three billion across the sea from uh, Davao to Samal Island. At ito yung uh, batching plant na dito sa Samal Island uh, ng uh, China Roads Bridge and Corporation. Ito yon. Yung taas ng tulay na gagawin nila dito, uh, parang isang uh, seven stories na building. Ang taas ng building ang kanilang gagawing tulay dito kasi uh, may dadaan kasi dito na barko at yung may mas malalaki pang barko dumadaan dito, kaya mataas yung uh, gagawin nilang tulay, uh, seven stories, seven floor na building ang kataas itong proyekto dito, itong Connectors Davao to Samal Island, itong bridge project. So sa next vlog natin, uh, tatawid tayo ng Samal Island. Titingnan natin ito, itong uh, Limao, yung landing site at yung uh, roundabout dyan sa Limao Samal Island. Pupuntahan natin sa next vlog natin. So yun, nakita natin yung proyekto dito. Ito yung uh, uh, nagaganap dito sa Davao Bridge Connectors to Davao Samal Island. So please subscribe to my channel, CrispikorTV. I-follow po ang ako ang Facebook page, CrispikorFB. So thank you for watching. Kamsahamnida, annyeong, and God bless you all. Saranghaeyo.